Good morning, guys. Saan? Kung meron.
Harap ka talaga.
Saan tayo mag, ano, aakyat? Ah, dito. Yun, nakita na namin guys yung simbahan dito, Resurrection Parish dito sa Kwun Tong, sa may Maryknoll College. Dito sa Kwun Tong. Ayan guys. Pero alas 3 daw ang misa, English Mass. Sa umaga ay Chinese Mass. Pero okay na lang din. Natandaan mo yung sinakyan natin kanina. So, pwede ka na ditong magsimba-simba. Eh, at least, di ba kahit English okay na?
Oo.
At least malapit. Pagbaba mo ng ano, lakad lang ng kaunti. Dito po. Labas muna tayo. Kakatuwa naman. At least alam na.
Meron talaga, oh. Catholic.
Oo, sis. Salamat. Balik kami maya. Salamat, Lord, na ano na namin.
Ang ko yung ano.
Oo. Oo. Ang sarap.
Picture mo ako dyan, oh.
Oh, sige, sige.
Ayun ah.
Picture ako ko daw siya. Sige.
Naka-vlog ka.
Dito, be. Ayan, dito, dito. Ayan, yan, yan. Hindi ko makita ang cellphone mo. One, two, three.
Oh, ganun, ang gusto kong maramdaman, yung talagang simbahan mo ay.
Tingnan mo. Sarap, di ba? Oo.
May rosary talaga.
Oo. Ay, salamat, Lord. Yung pag nag-iisa ka, dito ka lang, Wo Lok Estate, ang baba mo.
Oo.
Tapos lang, lakad ka lang pabalik kaunti, di ba?
Oo, kahit hapon ka na pumunta bukas.
Oo, yun nga. At gusto ko lang kasi umagap ngayon kasi nga gusto ko malaman kung anong yung mga oras ng mass.
Oo.
Ayan pala, oh, Sunday <laughs> mass. Oh, kakatuwa. Oh, di ba? Ay!
Ay, okay.
Ang bilis lang, di ba, hanapin? Andyan lang yung bus na binabaan natin.
Malapit pa. Oo, tapos malapit.
Tapos ito lang. Dito lang po yan, Resurrection Parish Church and Tsui Ping Road. O, di ba? Oo. Pwede tayo dyan mag-upo-upo lang sa park. Ayoko rin mag-stay ng matagal na nakaupo ka lang doon.
Oo.
Mas gusto ko yung lakad-lakad kaya nananakit ang mga binti ko eh. Hindi, tsaka para maigala kita dyan.
Exercise.
Alam mo.
Exercise.
Ah, ito yun. Yan, natatanaw ko. Pag nasa bus ako.
Sinearch mo lang talaga kagabi, te.
Oo. Sabi ko, parang ito yung natatanaw ko pag nag-ano. Sabi kong ganyan. Okay, alam ko to. Di ba lagi nga ako dito, nagpapacheck up ako. Thank you, Lord. Nakita na namin ang simbahan.
Picture mo nga ako dito, oh.
O, di ba mahangin kahit mainit?
Ito.
Akin na.
Yung kita yung building.
Saan? Ay, yung doon?
Oo.
Akin na.
Ay, saglit pa. Yung cellphone ko ang hirap pagbukas.
Hindi ko nga makita yung cellphone mo kung ano eh.
Oh, naka-bright na yan.
Ka-bright na yan ay. Kailangan talaga ng ano.
Ang kapalit.
Yung kita yung kanate. Oh,
Ayun lang, oh.
nakita ko yung rosary, tapos nakita ko yung <laughs> si Papa Jesus.
Oo, 'di ba? Alam mo, tsaka pag nakakasimba, oh, sarap ng, parang nawawala yung angga ng pakiramdam mo.
Oo.
Tapos yung APM Mall, dun lang, oh.
Meron din dito APM? Meron din?
Nandun yung APM Mall. Lalakad ka lang dun. Diyan na.
Pangalawang APM?
Hindi, yun na yun.
Yun, ah?
Diyan lang sa likod dun. Lalakad ka lang.
Ah, parang ang kwan din.
MTR na dun oh, sa likod.
Bakit to? Yan, bakit yan? <laughs>
Alin? <laughs> Oh, yan. Tinapay.
Hindi, yung shop.
Shop?
Uy, dito ate, oh, tinapay, oh.
Oh, mamaya, dito bibili tayo dyan.
Ano yan?
Diyan ako nagpapaturok noon, oh. Clinic. Diyan sa may bandang baba.
I-add na nga kita sa kwan. Hindi ko na gagamitin talaga. Parang, ang sa isip ko kasi parang yung mga binigay sa, yung mga kinain ko, yung gano'n.
Ay! Oo. Ay, mag 7-Eleven tayo. Magpapadala ako sa anak ko. Nasaan na ba yung, saan ba yung Circle K?
Din ako.
Nakita ko eh. Sa 7-Eleven na lang. Ang dami, lahat nandito.
May Philippine store dito?
Indonesian doon, punta tayo mamaya. May Philippine product din sila. Ako nga gusto kong bumili ng ganito, oh. Yung pag may gusto kong kainin, i-ano mo sa kwarto.
Ay, oo.
'Di ba? Itago-tago mo. Kasi hindi naman makaluto sa... Kasi next time pa naka-recover na ako, tapos na ako, gusto kong kumain ng healthy food.
Oo.
Yung kumbaga kung lalabas ako, gusto kong magluto ng babaunin ko. Kasi yung pagkain sa labas talagang <laughs> nakaka-cancer siya.
Mm.
Ito ang cute.
Ikaw lang naman eh.
Kaya lang pag nagsaing nito, pag may niluto ka dito, baka maganon, tok, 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 tok. Oo, pwedeng saksak lang USB be. Ito oh.
Ay, ang cute.
Oh, isasaksak mo lang siya. Tapos buksan mo nga.
Ay, ang cute.
Kaya lang wala siyang ano. Hindi ko alam kung pwedeng magsaing dyan.
Mm. Oh.
Ano siya?
Egg.
Ah, ng bread? Oo. Pwedeng lutuan.
Pwede din egg.
Nandito kami guys sa... Ay, ito be oh. Oh, may ano. Ganyan, ang liit lang niya oh.
Magkano yan?
Ah, ito siya. Magkano? 49?
39.
Mahal.
Itong cute.
Ito maganda ceramic. Ay, 9 lang be oh. Ay, 12. Ito ba yun? Maganda rin to eh, ceramics. Ay, maganda ito be.
Pwede sa oven.
Magkano?
Ano ba yan? 9?
Hindi. Oh, para. Alin ang 9? Para. Ay, oo, mura lang siya.
Ito 8.
Oo, 8. Ay, ito yata ang 9.
Baka. Tingnan nga natin.
Dati 12.
Mm.
Ay, dito na lang, be. Dito na lang.
Magkano to?
Tingnan natin yung iba. Baka meron yung
Kasi parang maganda siya. Hindi siya ganun kalaki.
31.
Ay, peste. 31 pero ngayon ay ano itong 12 na 990 na lang. Baka ito na natin eh.
Oo.
Ay, yung ating ano, kutsara.
Ito naman, 43.
Magkano ang kutsara dito? Tingnan natin.
Meron ba?
Siguradong mahal din.
Ito.
Meron silang minsang ano eh.
Bakit wala?
Kutsara. Parang wala. Ang kutsara nila dito yung parang sabi mo parang sa Japan.
Oo, Japan.
Doon meron kasi. Ay, ito be. Kaya lang chopstick yung ano.
90.
Magkano? Huwag na.
Ito, te.
Saan? Yan, yan, yan. Ayan. Ay.
Yo.
Pang ano nila yan. Ito, ito, ito.
Kaya nga.
Ah, okay. Kaya, ito kasi yung ano doon. Ay, ang mahal naman 12, 5 lang doon eh.
8.
Anong 8?
Ito, 8.
5 lang doon eh. Ganito oh, 5 lang. Yung tinidor nila, ba't ang igsi? Ay, ito. <laughs> Magkano? Hindi, yan yan oh. 12. Eh, doble ang mahal.
13.
Kaya nga.
Doon ka na lang.
Ito na lang. Di ba aling malaki-laki? Ay, pwede na bang kainan yung ganito? Pwede siyang ikutsara.
Oo, no choice ka eh.
Kailangan naman 5. Tara na, be. Ay, tara dun sa isang shop na inasabi ko.
Saan? Tara na.
Oo. Tapos gusto kong bumili ng, siguro may bilihan doon. Tara. Ang cute talaga nito, be. Ako yung nagbabalak no mag-ano nito.
Pagkatapos mo, pag naka-recover.
Ah, oo. Tapos, tingnan mo, be. Ang cute niya.
Cute nga. Kasya sa'yo.
Tapos, pwede mo siyang bitbitin palabas. Di ba? May ganito yung hipag ko. Pag kami nagkikita-kita, may ganito siyang sinaing. Pag ito naman, ano to? Ah, ito saingan din. Ito kasi maingay, be.
Marinig.
Maingay yan. Pag kumulo yan, tugtog gumaganon. Kasi ito walang ingay. Tapos pwede kang mag-ano dito. Ay, cook ng rice. Pwede kang mag-soup. Ay, ang liit naman. Ayun, warm. Congee, pwede kang maglugaw. Yan, tara, be. Punta tayo sa kabilang shop. Magkano kaya? Ang mahal naman dito.
Mahal.
Magkano binibili mo?
25 lang yung tatlo niya sa dispensary dun sa ano. Eh, baka may Dove ditong
Dove na ano?
yung conditioner.
Conditioner nila?
Oo, Dove. Wala ano.
Puro shampoo na.
So, kung tumingin ng bedsheet, yung mumurahin.
Mm.
Bumili ako sa Central 20. Ay, so single pala. Pag ano ko hindi kasya doon sa bed ni, doon sa gagamitin ng mga bata.
Meron naman sila ate, bakit ka pa bumibili?
Eh, hindi ginamit ni Lolo. Pero nalabhan ko na.
Oh.
Kinabit ko na.
Wala.
Pag may nakita ako dito, di bibili ako. Kung may mura-mura.
Na-stress ako.
Bakit? Saan?
Sila.
Ay, wag mo na isin.
Dapat di. Yan ang problema sa kanila, ano, kahit day off mo eh.
Sabi mo. Ay, kaya mo?
Oo.
Ano sabi?
Next time,
Ayan. Kung gusto mo pala mag-inom-inom tayo, oh.
na ano? Ay, gusto kong uminom. May inkan naman doon, di ba?
Oo.
Oo, pwede. Eh, ikaw hindi ka pwede uminom eh.
Hindi.
Ay, baka mamaya ka ni Ma'am Ivy.
Oo. Ay, ito, bi, oh.
Huwag na lang.
Dito, mura dito, oh.
May binigay si Ma'am Ivy.
Ah, meron na.
對面啊，嗰個
Yan tayo ng kutsara din.
先生呢度
冇啦，
係呢個位，
啊，冇啦，得一個。
係啊，
Ay, pinggan. Tingin tayo ng pinggan. Ay, wala sila. Ay, doon sa dulo.
我第二。
Guys, nagbili lang kami sa palengke ng ulam. $32 lang kanin. Ang dami. Oh, para kaming bibitayin. May dala, may ganun. Kanya beer, akin juice. Yan ang aming baon.
Paano buksan, te?
Naghahanap lang kami ng church, pero dito na kami kakain. Ito lang, be. Yan, ganun.
Oo. Yo.
Tapos may pasop pa sila. Alam. Guys.
Yo, may money. Ay, may money. <laughs> May pamais pa siya.
May isang orange. Meron kaming kantahan. Makakanta siya mamaya.
Oh. May Hong Kong pala, may wifi pala dito.
Ayun. Kaya nga sabi ko sa'yo, hipag ko hindi na nagwa-wifi.
Ang ganda ng cellphone mo.
Ayan. Maganda siya pag ganito. Yan, malabo. Pero pag ganyan. Oh.
Ang ganda. Diyan nga tayo mag-picture.
Pero pag yung nakaharap pa, naka-selfie. Kain po tayo.
I know I need to be